Kumusta, mga kaibigan? Ipapakita ko ngayon kung anong gagawin kapag hindi mahanap ng Windows Hello ang tamang camera para sa face. Para dito, punta tayo sa mga setting. Sistema. Mag-scroll pababa, hanapin ang karagdagang settings. I-click ang magdagdag ng karagdagang setting. Kung isusulat mo ang Hello, makikita mo ang Windows Hello. Idagdag lahat ng apps na kailangan mo. Hindi ito gagana kung wala ang mga iyon. Ayun, ganyan dapat ang makikita mo. Susunod, punta tayo sa mga serbisyo. I-disable ang Windows Biometrics dito. Windows Biometrics Service. Dapat itong nakastop. Nakastop na ito sa akin. May stop button o right-click at piliin ang stop. Pagkatapos, punta sa C drive, Windows System. Nandito ang Windows Bio Database. Buksan at burahin ang file na ito. Ayun. Tapos start ulit ang service na in-off natin. Ito ang Windows Biometrics Service. Yun lang yun. Ako si like at subscribe sa channel. Sana nakatulong ito. Paalam sa lahat.